'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground.
So, magandang umaga mga kalapatids. Nandito ngayon tayo sa loop natin mga kalapatids. Ito nga, nagbakuna tayo mga kalapatids ng mga YB mga kalapatids. Ito ang mga ibon kong mga batang ibon mga kalapatids ay nabakunahan ko na ngayon mga kalapatids. Yan. Yung apat na young bird dito sa loop natin mga kalapatids. Binaksinan ko na sila. Kaya ito nga mga kalapatids yung ano natin, bagong inakay mga kalapatids. Yan. Pasintabi na lang po sa mga kumakain dyan mga kalapatids. Hindi pa tayo nakapaglinis ng loop mga kalapatids. Pero ayan yung ipot nila mga kalapatids. Ito yung YB. Ito nga, nasingsingan ko na ito mga kalapatids. Siningsingan ko na yung ibon na ano lang to, na kumbring lang yung mga isiningsing ko dito mga kalapatids. Ito yung mga ibon dito mga kalapatids. Yan nga, nabaksina na natin yung mga inakay para sakali man na tamaan sila ng mga sakit, meron na silang panglaban mga kalapatids. Yan. Pati na rin yung dun sa kabila mga kalapatids, nagbaksin na rin tayo dun mga kalapatids. Inuna ko lang yung mga YB kasi sila yung dapat na maunang mabakunahan. Tapos itong mga breeder ay kapag ano na lang na nawalay ko na sila. Pag na lumaki na yung kanilang inakay, saka ko na lang sila baksinan ulit itong mga old bird.
Para sa susunod na breeding, meron na silang nabaksina na sila. So dito din mga kalapatids, yung mga kinakay natin dito, yan, tulad niyan, binaksinan ko yan mga kalapatids, mga ibon na yan. Kahit itong wala singsing natin mga kalapatids, may vaccine din yan. Ang hindi ko lang ngayon nabaksinan itong mga breeder natin mga kalapatids. Pero nabaksinan ko na rin din yan mga kalapatids nung ano pa sila. Hindi pa sila nagpares-pares. Lahat naman na mga ibon ko dito mga kalapatids ay may vaccine. Binaksinan ko na yan. Kaya ito nga pala yung mga painakay natin mga kalapatids. Ito. Ang laki na ng ibon mga kalapatids. Ito yung ano niya. Ay, napakaganda. Yun nga. Ang dumi ng paa niya mga kalapatids. Pero ang laki ng ano mga kalapatids, yung breastbone niya, yan. Tapos healthy healthy mga kalapatids, buong buo yung katawan. Tapos dito naman pala mga kalapatids, meron na tayong papisa, ayan no, bagong pisa pa lang mga kalapatids. Isa pa lang yung napipisa dito mga kalapatids sa anak ni Pikit. Yan, yung isa may ano na rin, parehas may ano, similya mga kalapatids. So ito nga yung mga ibon natin mga kalapatids na nabaksinan. Yan, lahat ng mga YB. Nabaksinan ko na. Ito mga kalapatids. Yan. Lahat yan, nabaksinan ko na mga kalapatids. Ito yung mga kalapatids, yung inakay natin mga kalapatids. Yan. Bibigyan natin siya mga kalapatids na ano. <clears throat> Ito, victory tapos vitamins mga kalapatids. Yan. Yan yung, ito yung binibigay ko mga kalapatids sa ibon ko. Kapag ka YB pa lang. Ito nga. Umaga binibigyan ko nito mga kalapatids. Araw-araw to mga kalapatids.
Ito lang, naubusan tayo mga kalapatids ng calcium, kaya ito lang yung gagamitin natin ngayon. Vitamins tsaka victory pills. Kaya ito yung breed natin mga kalapatids. Kaya maganda yung ibon. Ayan. Napaka-healthy. Buong buo. Kaya maganda nga sa ano nila, sa katawan nila yung binibigay natin na supplement mga kalapatids. So bigyan ko na muna ito mga kalapatids para maibalik ko na dun sa ano nila, sa pugaran. So ito pala mga kalapatids yung ginamit kong ano, pambakuna sa mga ibon natin mga kalapatids. Ito yun. Ito yung product mga kalapatids. <clears throat> Ito. Hindi natin to sponsor mga kalapatids, pero ito talaga yung ginagamit ko mga kalapatids. Nabili nga lang natin to mga kalapatids sa Shopee. Yan, 4 in 1. Yung pagbigay ko nga nito mga kalapatids is ano lang, sa mga inakay 0.2 lang, 0.2 lang yung dosage na ginamit ko mga kalapatids. Tapos sa medyo may edad-edad mga kalapatids is doble, mga 0.4 or 0.5 mga kalapatids sa medyo matandang ibon. Kapag ka inakay, 0.2 lang ako mga kalapatids. So yun lang mga kalapatids. Salamat sa panonood mga kalapatids ng video natin mga kalapatids. Kita-kits sa susunod na mga video natin mga kalapatids. Bye bye.